Ay, guys. Tatrabaho pa rin kahit may may pilay. Oh. Ang, ang hirap guys. Kailangan. Uh, ang hirap maging O F W. Sasampay ako ng damit. Ay, ang sakit. Ang sakit talaga. Ang sakit. Aha. Masakit siya. Pagtiyagaan ang sakit. Grabe, na ano kasi ako. Natapilok kasi yung paa ko kasi yung aso is kakagatin niya ako. So, bigla akong tumayo para aalis ako sa sa tabi niya. Ayun, yung pagtayo ko, natapilok yung paa ko. Hawak-hawak ko pa man yung bata. So, ayun. Sabi ng doktor, nag-disjoint daw yung yung sa buto sa paa ko. Na-disjoint. Kasi nag, ano, iba ang, ano ba yun? Ay, nako. Grabe ang sakit. Pero walang magawa. Dapat magtrabaho. Ay, nako. Ay. Ang sakit, sakit talaga. Eh, isang linggo daw to bago tanggalin yung inilagay nila. Ewan ko kung ano tong inilagay nila. Ang tigas-tigas, grabe. Hindi ko makunat. Yung paa ko. Grabe ang sakit.
Ayan. Ayan. Naibilad ko na. So, ayan. Aray! Ngayon, balik ko to para ano. Ano, may tungkod ako kaso hindi ko magamit. Masakit. Nako. Grabe ang sakit. Tignan nyo. Yun ang aso. Yan po yung aso na laging kumakagat sa akin. Limang beses na ako kinagat niyan. Grabe. Grabe ang ano niya. Napakasungit na aso. Wala pa namang anti-rabies dito kasi nung kinagat ako nung una, nag-ano ako, nagpa-doktor. Pero sabi ng doktor, wala daw anti, anti-rabies. Ang ibinigay lang nila is yung anti-tetano. Ay, ayan na, guys. Nandito ako sa C R, maglilinis sa C R. Maglilinis ako ng bote. Maglilinis. Maghugas ako ng bote, guys. Ayan. Ito. Maglilinis ako ng bote. Bote ng bata.
Masakit. Masakit pa dito ko, oh. Ang, ang sakit, ewan ko siguro yung pagpwersa ko noon na tatayo ako. Kasi bigla akong natapilok. Tapos hawak-hawak ko yung bata. So nasaktan siguro dahil sa puwersa ko na tatakbo dahil yung aso is kakagatin ako. So, ayan. Grabe. Ewan ko kung, <clears throat> ewan ko kung kailan gagaling itong paa ko. Ang sakit. Ayan. Kaya mahirap talaga, no? Uh, trabaho pa rin. Dahil sinasahuran tayo. Kailangan magtrabaho. Ayan. Sakit, sakit. Ay, ay, sakit. Masakit kasi ang paa ko. Tingnan niyo. Ayan o. Sakit. Ay, sakit, sakit.
Ayan. Ilagay ko doon sa ano, sa may paglagyan na. Ay. Ay, naku. Ayan. Ilagay ko. I-steam siya. Siya. Ayan. So, ay. Ay, nako. Ito muna ang gagamitin ko. Tungkod. Ay, ako. Ay, nako. Ito yung bigay ng doktor na gagamitin ko sa paglakad. Pag ako'y lalabas. Kaya masakit yung paa ko, grabe. Mamaya, eh, magpunas-punas ako nitong mga laruan ng bata ko. Punas-punas lang mamaya ng konti. Hindi mo na. Huwag ko muna siya. Ayan na lang. Tignan ko muna doon sa ano.
Ay, naku. Ayan na. Ayan na guys. Ayan, so...